Kung hindi ganito yung bonding nyong magkakaibigan, then wag na lang. <laughs> Sisimula ito sa isang sundalong may nalamang meron daw bahay sa gitna ng gubat na may lamang maraming pera. Pero itong bahay na to ay tinitira ng isang masamang kriminal at mga masasamang tao kaya hindi madaling mapuntahan ito. Kaya naman itong sundalo na to, dito niya hahanapin yung mga kaibigan niya at mga kapwa niya dating sundalo para i-recruit na samahan siya sa pagnanakaw sa mga pera na to. Una, ayaw nila kasi nga mga sundalo sila, pero dahil na nga rin sa hirap ng buhay at iba pang mga problema, nag-decide silang tumuloy dito. Sa pagpunta at pagdating nga nila doon sa may bahay na yon, dito nga nila natagpuan yung napakaraming mga pera, pero yung saya nila ay mauudlot nang magsimulang dumating yung mga problema. Mga susunod na oras, dito nila gagawin lahat para makatakas at makaligtas kasama yung mga perang napakarami. Siyempre, hindi ito magiging madali dahil bukod sa napakarami na nga ng perang dala-dala nila, napakarami pa ng kalabang humahabol sa kanila at kasama sa mga kalaban na to, yung sarili nila. Title ng movie, Triple Frontier. Ito mo lang makikitang magsama-sama sina Batman, sina Moon Knight, sina Mandalorian slash Joel, yung lalaki doon sa may Sons of Anarchy na hindi ko pa napapanood. Lahat sila sa iisang movie lang. Gustuhan niyo yung Narcos na series tsaka yung Sicario na movies, then magugustuhan niyo to. Ganda ng mga action sequences, yung mga car chase, and halos lahat ng mga scenes may tension na magpapakaba sa inyo. Ang bonding ng magtotropa talaga eh. <laughs> Appreciate ko kung paano nila pinakilala yung bawat characters na magigets mo kung bakit talaga nila gugustuhin gawin yung mission na to. Sobrang clear lang ng story, walang pinasok na unnecessary plots and villains, kumbaga yung kalaban lang talaga nila dito, yung sarili nilang mga desisyon eh. Pero yung pinaka-lesson sa film na to, wag tayong maging greedy kasi kung umalis lang sila agad, baka nakauwi naman sila na maayos eh. Kaya simula hanggang dulo, sobrang kinabahan ako in a good way and ewan ko ba kung bakit now ko lang to pinanood. Sobrang nagulat din ako sa nangyari sa character ni Ben Affleck dito na sobrang unexpected na I was like, "What the fuck?" Naantok ako bago ko to panoorin, pero pagkatapos ko tong panoorin, daig ko pa yung lumaklak ng 10 Great Taste White. Ewan ko rin dito kung paano nila pinasok sa story yung societal issues tungkol sa mga sundalo na sinusugal yung buhay nila para sa bansa nila pero hindi naman nako-compensate ng maayos. Sure here dito sa may Pilipinas, pero sa ibang bansa, 'di ba, sobrang talamak sa kanila yung mga sundalo na hindi nabibigyan ng maayos na compensation and benefits, kaya karamihan sa kanila napupunta sa mga hindi tamang gawain. Ko rin yung scene dito na sinunog nila yung mga pera para mainitan sila na kinda ironic lang kasi walang kwenta sa moment na yon yung bagay na dahilan kung bakit sila nandun in the first place. Overall, the ending wasn't what I expected, pero okay naman. Something lang na parang meron silang hindi na close na plot or something, hindi ko lang maisip kung ano. Alam, may part 2 din to dahil nga doon sa may location, doon sa may ending ng mga pera, pero feeling ko dapat wag na kasi ano to, 13 Reasons Why. <laughs> Kaya ang title na to ay Triple Frontier and ang torta rating ko ay 8 out of 10.